Magandang umaga, mga klase. Ito ang aming
Hi, Miss! Wow! Yun naman ang gusto ko. Pasuplada effect.
Excuse me, may boyfriend na ako.
Okay lang yun. Di naman ako seloso eh.
Pero ang boyfriend ko, seloso.
Sino yung boyfriend mo? Yung pangit, yung kalbo?
Yan ang boyfriend ko.
Nagsalita ba si Mark Daniel?
Magandang umaga, Guro. Magandang umaga, kaklase. Ito po ang aming presentasyon.
Hinahanap niyo daw ako na wala ako.
Malamang, hinahanap kita kasi wala ka.
Eh, ngayon nandito na ako. Hinahanap niyo pa ba ako?
Malamang, hindi na kasi nandito ka na.
Eh, ngayon nandito na po ako. Hanapin niyo pa ba ako?
Hindi na kita hinahanap
Eh, kanina ako, aray! Ang sakit!
Huwag kang OA.
Aray, ang sakit.
Yan. Ganyan lang ang acting. Ganyan ako nanalo sa
Aray, ang sakit. Ganon.
Klase, magandang umaga po, Guro. Magandang umaga. Ito po ang presentasyon namin sa komunikasyon. Ang pangalan po ng pelikula na kinuha po namin ay Moron 5.2.
Sasabog na tayo.
Ha? Baliw. Sa talino ko ganito, hindi ko pa maisipan yan. Kaya tayo magtatago sa mga baon na yan eh. Eh. Handa na ba kayo?
Oo.
Wala!
Balik!
Ah! Magandang umaga, Guro. Magandang umaga, kapag-aral. Ito ang
Ang amin pong title po ng gagayahin po namin ay
Horror? Oh, Royal Blood.
Royal Blood. Royal Blood.
Side view ah.
For your blood, labas ka na.
Hoy, anong ginagawa mo?
Hoy, anong ginagawa mo sa alaga ko? Bakit mo siya sinasaktan?
Let me point here. Yaya ka, amo ako. So know your place.
Alam ko ang sarili ko na yaya lang ako. Pero isa akong yaya na handang ipagtanggol ang alaga niya. Eh ikaw, ang taas agad ng reaction mo na hindi mo alam kung ano ang nangyari. Yang anak mo, nadapa yan. Kaya nakita ng alaga ko, kaya tinulungan niya para patahanin. Kita mo?
The Beauty and the Beast.
Ay, te! Nandiyan ka na pala. Kumain ka na.
Hindi pa!
Ba't ka galit?
Hindi ako galit!
Ba't ka sumisigaw?
Masaya lang ako! Ah, ganun ba? Teka lang at ipaghahain kita!
Ba't galit ka?
Masaya lang din ako! Ito may kare-kare!
Kamusta ba ex mo?
Sinong ex?
Paano mo nalaman? Ba't mo pinagbuksan?
Dahil nakasara! Ba't galit ka? Masaya lang din ako! Mahirap maging masaya, masakit sa lalamunan. Manood ka na lang ng TV! Ah!
Magandang araw, Guro. Magandang araw, magandang umaga din. Ang aking pelikulang ito ay ano? Ba't tawa ka ba ng tawa? Hindi mo ba pinapakinggan ang sinasabi ko, ha? Ba't tuwang-tuwa ka pa? Okay na yun.
Magandang umaga, Guro. Kami po yung pangkatisa.
Ma'am, sabi ma'am, ano ma'am?
Sa girl bakla tamboy kasi dalawa.
Oy, huwag tatalikod.
Anong movie sa kanino? Ano movie yan? Ano movie?
None of your business. Hindi, okay.
Minus
One, two, three, go. Hoy, bakla, mag-iigib ka nga doon.
Yung masisira beauty ko.
Iigib ka, hampasin kita.
Sige na nga.
Bilisan mo.
Pangit.
Pangit ka. Ang tagal-tagal mo naman.
Oy, Ha?
Ang tagal-tagal mo naman. Hampas ko yan sa'yo eh.
Ikaw, ang pangit mo.
Eh, mas pangit ka.
Pamagat po ng movie na to ay Garden. Boys, gusto niyo spaghetti?
Are you competitive with me?
Are you threatened?
Bring it on.
My spaghetti has sauce made with fresh picked tomato from the high mountain of Italy. What about yours?
My spaghetti has banana ketchup with antioxidants, antihistamine, anti-inflammatory, antibiotic, with glutathione, with silymarin, extra with ginkgo biloba. E. There's more. Chicken lollipops made with parsley. Fresh spring chicken dipped and fried with olive oil.
Is that all? Chicken lollipop? Like, what the heck?
May spaghetti. Diba, bongga? Okay, anong gamit ng wika? O, campus? Interactional. Okay? Ano pa? Meron pa doon.
Personal.
Saan ang personal doon? Iba na naman. May +5 ka na. Sino pa?
My spaghetti.
Hindi, nakasabi ka na ba? May +5 ka na. O, sige.
University ko?
Saan doon?
Kasi nagtatanong, ma'am.
Okay, nagtatanong. Apelyido?
Perez, ma'am.
Al Perez. O, kasi ano, nagtatanong siya, no? Anong sayo? Parang ganon. Meron pa! Saan ang instrumental doon?
Informatibo yun. Informatibo siya. Diba? Nagbigay siya ng impormasyon tungkol sa sangkap na mayroon doon sa niluto niya. Kaya meron pa ba?
Personal, ma'am.
Walang ano doon.
May personal, ma'am.
Ha?
Personal. May spaghetti.
<laughs> Informatibo na siya, papasok. Okay, susunod. Marami pa naman. Nestor at Monisette? Monisette ulit?
Kanina sa name.
O, Nestor, ikaw na.
Lovely.
Nestor. Sino pa yung mga walang +5? O, abang-abang. O, eh, huwag na kayo magtaas ng kamay.
Ano ba tigil mo?
Okay na, bilis na.
Ano ba kasi?
Kahit hindi na siya magsalita, kahit ikaw na lang. Kasi ikaw lang naman na may ano eh. Ikaw lang naman ang bibigyan ko ng puntos.
Magandang umaga, Guro. Magandang umaga sa klase. Ito po ang aking presentasyon ay yung movie ko po na kinuhaan is yung Break Up Players. Talikod daw kayo. Ano ba? Huwag mo akong hawakan. Tigilan mo ako. You're sorry? Oo, pinapatawad na kita. Ano pang gusto mo? Ano pa? Gago ka ba? Ha? Gago ka ba? Mahal mo pa rin ako? Ha? Ano, mahal mo pa rin ako? After 3 years, mahal mo pa rin ako? Oo, mahal pa rin kita. Pero ano ginawa mo? Pinatay mo lang ako eh. Pinatay mo lang ako. To be the favor. Huwag mo na akong patayin ulit.
Okay, ano ang, ano? Sino pa yung mga walang plus? Huwag na kayo magsalita. Oy, si Ruiz. O, Ruiz. Personal, okay? O, kasi naglabas siya ng sama ng loob niya. Ano pa? Ah, Aaron. Saan doon?
Huwag mo na kaguluhin ulit.
Oh, yan. Inuutosan niya, huwag mo na akong guluhin ulit. Huwag mo na akong huwag mo na akong patayin ulit. Oh, ganon. Meron pa? Saan doon? Mahal. Ay, okay. Apelyido, be? Ariola. Okay, meron pa bang walang plus?
Nabanggit niya yung heuristiko. Sino nagbanggit nun? Si Ariola ba? O, nabanggit niya na. Okay, interactional. Meron din naman talaga. Nag-uusap kasi yan sila dyan. Apelyido, be? Ivan? May ka-apelyido ko pala. Okay na. Sunod! Yun yung pelikula, ah.
Magandang umaga, Guro. Magandang umaga, kaklase. Ito po ang aming pagsasadula mula sa aming dalawa.
Ang pamagat po ng pelikulang ito ay Barcelona.
Ito po yung anak tsaka yung ina na nag-away.
Hindi ako silin.
Ayoko na, ma!
Ginawa ko ang lahat para makapunta ka sa Barcelona!
Bakit? Tinanong mo ba kung gusto ko dito?
Ginawa ko to para mabuti ang buhay mo!
Mabuti yung buhay ko sa Pilipinas, ma!
Ano? Ano? Magpapalaki ka na ng bayag mo? Mag-aantay lang ipapadala akong pera!
Mabuti yung buhay ko. Ngunit pinili ko na tumipis dito dahil gusto kong makasama ka, ma! Bakit pati sarili kong ina pumayag? Pumayag na dito ako tumira, na itigil yung buhay ko, na itigil yung pag-aaral ko. Saksakin ko. Kung ganyan din lang, mas mabuti pa umalis na lang ako. That's all.
Presentasyon patungkol sa Way Back Home by Julia Montes and Catherine Ducong. Ay.
Ay,
Hindi, okay lang. Sige, adi.
Sampalin mo rin yan.
Yan, yan.
Sampalin mo.
Wala akong nakikita.
Alam mo ba kung gaano kadali yun sa akin? Ang iwan ng sarili kong pamilya? Ang iwan ng nakasanayan kong pamilya? At isang tabi si Ana para maging si Joanna? At makipagsabayan sa mga buhay na hindi dapat para sa akin? At anong kapalit nun, ate? Yung pag-iinsulto mo at pananakit sa akin? Hindi yan madali para sa akin. Araw-araw kong pinagbabayaran ang pagkawala ko. Eh ako, hanggang kailan mo ako sisihin sa pagbabalik ko?
Sa pinamagatang Tinola. Tinola.
Tinola?
Sinigang, sinigang. Sinigang.
Balik na tayo rito, wala naman tayong mabibili rito eh. Punta na tayo ng karinderya. Gusto kong kumain ng tinola, yung maraming sayote.
Sayote? Di ba papaya nilalagay sa tinola?
Papaya, sa tinola, kadiri.
Tanga, nilalagay lang yung sayote sa tinola kapag walang papaya. Bata pa lang ako, ganun na ginagawa ng nanay ko eh.
Ibobo lang nanay mo eh. Naghahalo ng prutas sa ulam niyo eh.
Tumigil na nga kayo, pareho naman kayo mga palpak eh.
Ano po?
Okay, ano yung gamit ng wika?
Tinola.
Ano yung gamit ng wika doon?
Personal pa. Sinabihan ko kasi mama niya buwang.
Informatibo, ano pa? Okay, may regulatoryo din. Ano pa? Saan doon yung personal?
Sinabi natin
Okay. Ay, sige.
Ako, tinola kami ulam. Bobo pa lang mama mo.
Okay, pinakahuli.
Sayote.
Bicaldo, Valles, at Belinario.
Ano kaya tatlong bata?
Magandang umaga po. Magandang umaga po, klase.
Ito po ang aming presentasyon na kinuha namin sa Prima Donnas.
Donalyn, ano ba yan? Ano ba yung ginagawa mo?
Ay, nako, Donna.
Tatanggalin ko. Sige ka, tanggalin ko nga! Sige ka, sige ka! Ano? Ano? Sige ka!
Ay, nako, Donna Ben.
Pwede ba? Pwede ba? Tama na muna yan. Mag-isip na lang tayo ng paraan kung paano matutulungan si nanay.
Eh, di ba ate, sabi ni Lola, maghanap na lang daw tayo ng pagkain. Eh, di maghanap tayo.
Paano? Alam ko na. Paano?
Bawat pangkat.